Sa bawat subo ng isda may kaakibat na lakas para sa puso, utak, at kalamnan. Pero hindi lahat ng isda ay pare-pareho ang benepisyo at panganib, lalo na paglampas 60. Sa edad na ito, mas sensitibo na ang presyon, bato, at bituka. Mas mabagal ang metabolismo, at mas madalas may maintenance na iniinom. Kaya mahalagang piliin ang isdang tama at iwasan ang mga maaaring magpalala ng nararamdaman. Sa video na ito, ilalahad ko muna ang apat na isdang dapat mong iwasan. At pagkatapos ay apat na superfish na pwede mong paikot-ikutin araw-araw, kasama ang bakit, gaano karami, at paano lulutuin para tunay na makinabang ang katawan. Una sa listahan ng mga dapat iwasan ang malalaking mandaragit na isda, gaya ng pating, shark, swordfish, king mackerel, at tilefish. Dahil nasa tuktok sila ng food chain, naiipon sa laman nila ang mercury mula sa mas maliliit na isda na kinakanin nila. Ang problema sa mercury, hindi ito nawawala sa simpleng pagluluto at maaari itong makaapekto sa utak at nerbiyos, magdulot ng panghihina, panginginig o pagkalito at dagdag pasanin para sa atay at bato. Para sa seniors na kadalasan ay may iba pang iniindang sakit o umiinom ng gamot, mabigat itong itaya kapalit lang ng ulam. Mas mainam na umiwas na lang at pumili ng mas ligtas na alternatibo. Ikalawa, maghinay-hinay sa malalaking tuna. Hindi lahat ng tuna pare-pareho. Mas mababa ang mercury ng canned light na skipjack kumpara sa albacore, white, at lalo na sa big eye o bluefin. Kung mahilig ka sa tuna, piliin ang canned light ng mas madalas at limitahan ang albacore. Iwasan ang sashimi o steak ng malalaking tuna kung lagi-lagi. Ang tunog sosyal ay hindi laging kapalit ng kaligtasan. Mas mahalaga ang konsistenteng proteksyon sa utak at bato. Ikatlo, umiwas sa malalaking reef fish na may panganib ng ciguatera poisoning tulad ng barracuda, malalaking grouper, red snapper, amberjack at surgeonfish. Ang lason mula sa maliliit na organismo sa karagatan, dinoflagellates, ay naiipon sa reef predators at hindi nawawala kahit lutuin o i-freeze. Kapag malas, pwedeng magdulot ng matinding pananakit ng tiyan, pagsusuka, panghihina, at kakaibang sintomas sa pakiramdam ng init at lamig. Para sa seniors na mas mabagal mag-recover at mas madalas ma-dehydrate, hindi sulit ang panganib. Pumili ng mas maliliit at low-risk na isda. Ikaapat, limitahan ang sobrang alat at sobrang usok, tuyo, daing na ubod ng alat at mabigat na smoked fish. Ang sobrang sodium ay nagtutulak ng mataas na presyon, pamamaga at sobrang uhaw. Ang masyadong mausok na luto ay nagdadagdag ng compounds na hindi maganda kung palagi. Kung talagang miss mo, paminsan-minsan at maliit na bahagi lang, banlawan at timplahan ng banayad at ipares sa maraming gulay. Pero sa pang-araw-araw, piliin ang mga lutong simple: steam, poach, paksiw na banayad ang asin, o bake na hindi tinatangay ng sobrang mantika at usok.
Ngayon naman, ang apat na superfish na pwede mong paikot-ikutin araw-araw. Ibig sabihin, pumili ka ng isa sa kanila kada araw. Iba-ibahin mo sa loob ng linggo. At siguraduhin tama ang luto at timpla. Unahin natin ang sardinas. Bukod sa abot kaya, ito ay puno ng omega-3, EPA at DHA para sa puso at utak at may calcium mula sa malalambot na buto na maganda sa kalusugan ng buto, kapaki-pakinabang sa seniors na nag-aalala sa osteoporosis. Kung canned ang gamit, piliin ang nasa tubig o olive oil at basahin ang label. I-drain ang sobrang sarsa, igisa sa kamatis at sibuyas at kaunting olive oil. At huwag sosobrahan ang asin. Kung may gout ka, bantayan ang dami at dalas at halinhinan sa ibang isda sa listahan. Ikalawa, salmon. Ito ang poster fish ng heart-healthy diet dahil sa mataas na long-chain omega-3 at may dagdag pang vitamin D. Ang sarap ay hindi kailangang kapalit ng kalusugan, steam, bake o poach ang gawin. Iwasan ang mararangyang marinade na puro asin at asukal. Isang palad na piraso, mga 100 gramo na lutong isda, sa isang kainan ay sapat na. Pwede ring canned salmon kung mas praktikal. Basahin lang ang label at bantayan ang sodium. Kung mataas ang kolesterol, mas mahalaga ang kabuuang plato. Ipares ang salmon sa gulay at buong butil para balanse. Ikatlo, bangus, milkfish. Local, sariwa at masustansya. Kapag maayos ang luto, may solidong omega-3 at protina na hindi mabigat sa tiyan. Ang paboritong paksiw na bangus ay pwedeng gawing mas friendly. Gamitin ang suka at luya bilang panglasa pero bawasan ang asin. Dagdagan ng talbos o pechay para mas busog at may hibla. Kung dati ay daing na bangus ang nakasanayan, maging mas maingat, ang alat ay kalaban ng presyon. Piliin ang sariwang hiwa, alisin ang sobrang taba sa balat kung pinayuhan ng doktor, at kontrolin ang bahagi. Ikaapat, mackerel na low mercury gaya ng Atlantic mackerel o lokal na hasa-hasa. Iwasan lang ang king mackerel dahil mataas ang mercury nito. Ang mackerel ay mayaman din sa omega-3 at madaling lutuin. Pinakamainam ang mabilisang steam o ihaw na hindi sobra ang usok, timplahan ng kalamansi, paminta at herbs. Kapag sinawsawan, piliin ang sawsawang maraming kalamansi at kaunting toyo, pwede ring dagdagan ng luya at sibuyas para lumasa ng hindi umaasa sa alat, para hindi ka malito at para hindi nakakasawa, subukan ang simpleng rotasyon sa loob ng isang linggo. Halimbawa, Lunes, sardinas na ginisa sa kamatis at sibuyas. Martes, bangus na paksiw na banayad ang asin. Miyerkules, salmon na steamed o baked na may malunggay o pechay. Huwebes, mackerel hasa-hasa na in-steam at tinimplahan ng kalamansi at paminta. Biyernes, balik sardinas o bangus depende sa presyo at availability. Sabado, salmon o mackerel ulit.
Linggo, pahinga sa isda kung gusto mo at plant protein day, tokwa, monggo, para balanse. Ang mahalaga ay umiikot ka sa low mercury, high omega-3 na mga isda at hindi ka sumasampa sa sobrang alat o sobrang usok. Sa dami, tandaan ang praktikal na gabay, isang palad na piraso, mga 85-113 gramo na lutong isda, ay isang serving. Kung may gout, iwasan ang sunod-sunod na araw ng sardinas at iba pang maliliit na isda. Halinhinan sa salmon at bangus at bantayan ang sintomas. Kung may chronic kidney disease o heart failure, tandaan na ang kabuuang alat at sabaw sa ulam ang mas kritikal. Iayon sa payo ng doktor ang sodium at fluid. Para sa may alta presyon, bantayan ang sausawan. Kalahating kutsarita lang ng toyo na may maraming kalamansi at tubig, hindi kalahating tasa. Sa pagluluto, unahin ang mga paraan na heart at kidney friendly. Pinakamaganda ang steam, poach, paksiw na banayad ang asin o bake sa oven na may foil para hindi matuyo. Kung mag-ihaw, iwasan ang itim na itim at makapal na usok. Masisira ang magagandang taba at dagdag pa ang compounds na hindi kanais-nais kung palagian. Iwasan ang deep fry dahil dagdag mantika at madalas ay mas maraming asin sa breading at sausawan. Kung gusto mo ng malutong ng hindi deep fry, subukan ang air fry sa manipis na mantika at timplang herbs at paminta. Sa pamimili, piliin ang sariwa, malinaw ang mata, mamula ang hasang, at matatag ang laman. Bago lutuin, hugasan at patuyuin. At kung canned ang gamit, basahin ang label, hanapin ang in water o low sodium. I-drain ang sobrang langis o sarsa. Sa budget, hindi kailangang mamahalin ang ulam araw-araw. Kapag mahal ang salmon, doblehin ang sardinas at bangus. Bumili in season at pumili ng maayos na supplier kapag frozen. Ang mahalaga ay ang konsistenteng kalidad, hindi ang imported na tatak. May ilang madalas na tanong. Pwede bang isda araw-araw? Oo, basta low mercury at tama ang luto at timpla. Irotasyon mo ang apat na superfish at huwag palaging pare-pareho. Masarap ang tinapa at tuyo, bawal na ba? Hindi bawal pero limitahan talaga. Paminsan-minsan at maliit na bahagi lang at ibalanse sa maraming gulay at tubig sa maghapon. Huwag sa hapunan kung ayaw mong puyat sa ihi. Paano kung may diabetes? Lalong mahalaga ang paraan ng luto. Iwas sa matamis at maalat na marinade, ipares sa gulay at buong butil para steady ang asukal. Paano kung mataas ang kolesterol? Piliin ang luto na walang mantikang sobra, alisin ang balat kung pinayuhan ng doktor, at bantayan ang kabuuang saturated fat sa ibang pagkain mo.
Paano kung may gout?
Limitahan ang sardinas at maliliit na isda sa dalas. Piliin ang salmon, bangus at low mercury mackerel ng mas madalas. At uminom ng tubig sa umaga at hapon, bawasan sa gabi para hindi puyat.
Ngayon, para agad mong ma-apply, gumawa ng simple at malinaw na plano para bukas. Sa umaga, maglista ng dalawang isdang available sa palengke. Piliin ang isa mula sa Superfish list. Sa tanghalian, lutuin ito sa paraang simple. Steam o paksiw na banayad ang asin. Dagdagan ng gulay gaya ng pechay, malunggay, o repolyo. Sa hapunan, huwag nang magdaing o mag-smoked. Piliin ang tokwa o gulay na may protina para balanse. Sa loob ng isang linggo, tikman mong lahat ng apat na superfish at pakinggan ang katawan mo. Mas gumaan ba ang pakiramdam? Mas steady ba ang presyon? Mas maaliwalas ba ang tulog? Kung may natutunan ka, i-comment ang superfish araw-araw at isulat kung alin sa apat ang uunahin mong iluto bukas. Baka may kaibigan o kapamilya kang senior na mahilig sa isdang mataas sa alat o posibleng may lason at hindi pa niya alam, i-share mo ang video na ito sa kanya. Minsan, isang tamang pili lang ng ulam ang pagitan ng pagod at gaan, kaba at kapanatagan. Mahalagang paalala, ang mga gabay na ito ay pangkalahatan at hindi kapalit ng payo ng iyong doktor o dietitian. Kung may chronic kidney disease, heart failure, gout, o iniinom na maintenance, i-personalize ang dami, uri, at timpla ng isda batay sa iyong laboratorio at konsultasyon. Ang tunay na sikreto ay tatlo: tamang isda, tamang luto, at tamang alat, araw-araw, ng tuloy-tuloy. Sa bawat piraso ng isdang maingat mong pinili, may kapalit na lakas para sa mga susunod pang taon.